Winner na winner po ang ulam natin ngayon, mga mi. Bagong saing po dapat kayo pag ganito kasarap ang ulam nyo. Isang kawali po ito eh, pero may natirang konti kaya sinabawan ko ulit. Ito na po pananghalian namin ngayon sa bahay. Ang sarap naman po talaga, lalo na nilahukan ko po ng ilang pirasong broccoli nang maiba naman. Gisa muna tayo ng sibuyas. Kasama ko na po itong ating bawang. Pagka po luto na yung ating bawang sibuyas, ilalagay na po natin itong ating broccoli. Wala na po natin kung meron kayong Knorr, isang kutsara pong Knorr liquid. Takpan muna natin sandali. Oh. Lalagyan ko na po ng pamintang durog. Lalagay ko na po itong pinya. Ito yung pinya sa lata, mga kaibigan. Pero hindi ko ilalagay lahat, ha. Pagkatapos ay yung ating pinyang juice, ilagay na po natin. Siya, halo. Patisan nyo na po. 2 kutsarang patis. Ito ko'y may sabaw. Maglalagay po tayo ng isa't kalahating tubig. Papumula ng lasa, maglalagay po ako nito, ha. Walang pilitan, ha. Kung gusto nyo lamang. Isang chicken cube. Takpan po natin at hayaan natin kumulo. O, ito po'y backup lang, ha. Just in case kailangan natin. Isang tasang tubig at nilagyan ko po ng isang kutsarang cornstarch. O, pagkatapos po ng 2 minuto, lalagay ko na po itong ating siling pula. O, tapos ilalagay ko na po itong ating cream, itong ating all-purpose cream. Baka gusto nyong gumamit ng gata. Ito po, ayos din. Katapos ay ilalagay ko na po itong ating cornstarch tubig para lumapot ang sabaw. O, nakita nyo po, lumalapot na yung sabaw. O, sandaling-sandali lang, oh. Lagay ko muna itong ating manok. Halo, papatayin ko na po yung apoy, ha. O, bukas po ulit.